Dahil higit pa sa pagiging pinakamahusay sa mundo si Lamin na alam naman ng lahat, di ba? Para sa akin, si Lamin ang pinakamagaling na manlalaro sa mundo. Pero hindi pwedeng lumabas ang ama at sabihin ito ay isang moral na pinsala sa tao. Pero paano naman na walang kahit sino na malapit kay Lamin o malapit sa Barça? Ayokong batikusin ang Barça dahil naniniwala akong halos wala silang kinalaman dito. Pero sa tingin ko, dapat simulan ng bigyang pansin ito. Ibig sabihin, marami nang nangyari mula noon hanggang ngayon. Sa kung saan ang ama ni Lamin, nagsasabi siya ng mga bagay, sinasabi niya ang iniisip niya. Walang anumang filter, walang kahit ano. Pero na lumabas siya sa N L Chiringuito, una sa N L Chiringuito, pero na lumabas siya at nagsabi na, kung ang anak niya na labing walong taong gulang ay hindi mananalo ng Balón de Oro, isa itong moral na pinsala sa tao. Sa tingin ko, kailangan na itong itigil. Ibig sabihin, kailangan na talagang itigil ito. Dahil ang unang maaapektuhan ay si Lamin Yamal. Siya ang manlalaro na ayaw nating maapektuhan. At walang may gusto. Sa tingin ko, walang may gusto na si Lamin ang maapektuhan dahil dito. Pagkatapos, may sinabi pa siyang iba rin. Sinabi niya na, hindi naman daw ito pagnanakaw, pero nakita naman ng lahat na si Lamin ang pinakamahusay na manlalaro sa mundo. Siyempre, nakita nating lahat, pero hindi pwede. Hindi ka pwedeng basta magsalita ng kahit ano lang gusto mo, okay? Talagang masama ang loob ko para kay Lamin. Sigurado akong si Lamin ang nanalo ng Premyo Copa bilang pinakamahusay under dalawampu't isa at Silver Ball. Sa tingin ko, sa edad na labing walo, kung nakuha mo na lahat ng ito pero di ka pa masaya, may problema ka. May problema ka. At kami mismo mga kule, sa tingin ko, hindi namin lubos na nararamdaman ang ganitong damdamin ng ama ni Lamin. Sa tingin ko, hindi namin ito nararamdaman. Sa tingin ko, hindi. Dahil alam naman natin na ang isang manlalaro na may daladala sa kanyang balikat ang seleksyon Espanyola at may daladala rin sa kanyang balikat ang Football Club Barcelona. At may daladala rin sa kanyang balikat na sa mga susunod na taon ay magiging pinakamahusay sa mundo. Na para sa akin, siya na iyon, ha? Para sa akin, siya na iyon. Siguradong magdadala siya sa atin ng maraming kasiyahan. At kung mula mismo sa bibig ng kanyang ama, ng kanyang ama, ha? Lumabas na ito ay isang moral na pinsala.
Eh.
Makikita natin ang ating sarili sa ganitong sitwasyon. O baka ang problema ay sinasabi na agad sa bata na kapag hindi nanalo ng Balón de Oro sa labing walo, may mali na. Ito ba ay isang kabiguan? At tayo ay Sobrang pinapahirapan natin ang manlalaro. Ha, pero sobrang grabe, sobrang grabe. Pisikal na pinsala ay madaling makita. Pero paano yung psikolohikal na pinsala na pwedeng maranasan ng manlalaro sa edad na yon? Sasabihin ko lang ha, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Na si M I M ay kung ano siya. Na si M I M ay may sarili niyang trip, may sarili siyang galaw, may sarili siyang ritmo, may sarili siyang paraan. Ibig sabihin, wala siyang pakialam sa iba, di ba? Hanggang ngayon, parang hindi pa rin siya apektado. Hindi siya apektado. Parang wala lang sa kanya ang nangyayari sa paligid niya. Abala siya sa paglalaro ng football at habang abala siya sa paglalaro ng football, sa tingin ko, ang mga coolers at pati na rin ang hindi coolers ay natutuwa sa kanya. Tama ba? At natutuwa ba sila sa kanya? Sa tingin ko, kailangan pang gabayan ng kaunti sila M I M. Para sa pamilya niya, sa aking paggalang. Tandaan mo yan ha, ako. Hindi ko kilala sila M I M pati ang kanyang ama o iba pa. Pero sa tingin ko at maaring mali ako, na mahalaga kay La M I M. Sa edad niya at kahit na apatnapung taong gulang na siya, ito ang iniaalok sa kanya ng pamilya ng kanyang ina. Bakit ang kanyang ama? Totoo ba? Ha? At inuulit ko, ayoko. Ibig sabihin, wala akong kilala. Ayokong magkaroon ng sama ng loob sa kahit sino, lalo na wala talaga. Pero yung tatay niya, bawat beses na may hawak akong mikropono, mas maaapektuhan siya kaysa matulungan. Sa tingin ko, alam na ni M I M, pero ako hindi. Hindi? Hindi ako naniniwalang hindi alam ni M I M ang nangyayari o walang nagpayong kahit isa sa kanya. Nasabihan na siya, sigurado. Ang tanong, ano gagawin ni M I M? Siguro sasabihin niya, eh, tatay ko siya, anong magagawa ko? Anong gagawin ko? Salamat sa Diyos, maayos mag-isip si M I M, kahit labing walo pa lang siya. Pero mga bagay ito na, hindi ko alam, hindi ko alam kung ano ang sasabihin niya. Ito rin, siya ang pinakamahusay sa mundo. Walang katapat. Siyempre, alam na natin yan, pero nandoon pa rin ang kababaang loob na gusto naming taglayin ng bata. Kung mula pa sa kanyang ama ay naririnig na niya ang mga ganitong bagay, na malayo ang agwat, siya ang pinakamahusay, hindi dahil anak ko siya. Ang isang ama ay laging gusto ang pinakamabuti para sa kanyang anak. Tama ba? Ang isang ama ay palaging, laging gusto ang best. Hindi ko yan diniduda. At natural kay Raul ang ginagawa niya. Maganda rin naman yon. Hindi ko sinasabing hindi, maganda rin naman. Pero kung ang gusto mo ay tulungan ang anak mo, Subukan mong huwag masyadong maging sentro ng atensyon. Yan ang opinion ko. Sinasabi ko ito sa iyo ng may buong paggalang, ha? Ibig kong sabihin, hindi ko naman siya sinasabihan ng direkta kasi hindi rin naman niya ako pakikinggan, di ba? Pero sa buong paggalang, sa buong paggalang at galing tayo sa pinagdaanan natin. Sa huli, walang saysay ihambing kay Messi kasi siya pa rin ang pinakamagaling, di ba? Pero kung ikukumpara mo kay Messi at makikita mo kung paano at bakit siya nakarating sa narating niya, mapapansin mo na ang unang baitang na nasa ibaba ay ang kababaang loob. Kung walang kababaang loob, kaibigan ko, yayanig ang hagdan, babagsak at mawawasak. Kung ang unang baitang mo ay hindi nakaukit ang salitang kababaang loob, patawarin mo ako pero wala kang mararating. Ang mararating mo lang ay kung saan narating ni Vinicius. Walang kababaang loob. Mataas ang ego, laging pinipito at kinaiinisan, hindi tumitigil magsalita, naglalaro habang nakatingin sa mga manonood. Kung gusto mong maging katulad ni Vinicius ang anak mo, sige lang. Sige lang, dahil nasa tamang landas ka. Nasa tamang landas ka, Muir. Kung gusto mong yumaman ang anak mo, at dahil lang nanalo siya ng silver ball, titigil na siya sa football tulad ni Neymar. Kung yan ang gusto mo, tama ang landas mo. Kung anak mo ang gusto mo, maghari, pakinggan mo ako ha, Reyne, sa football ng dalawampung taon. Lumayo ka, umurong, tumabi, o pumwesto saan mo gusto. Pero tigilan mo na. Pasensya na sa salita, tigilan mo na ang panggugulo kay Ming. Dahil alam ko na kahit siguro hindi mo naman sinasadya, mas pinapahirapan mo siya kaysa tinutulungan. Sobrang laki ng pagkakaiba. Ang anak ko ang pinakamagaling sa buong mundo. Pero dito, marami pang ibang bagay na sinabi niya. May nangyaring kakaiba dito. Tungkol sa issue ng Balón de Oro, may mga bagay siyang hindi dapat sabihin. Sa susunod na taon, ang Balón de Oro ay magiging para sa Espanya. Ano? Anong kailangan na sabihin mo yon sa anak mo? Hindi ngayong taon, pero sa susunod, oo o hindi. Hindi naman kailangan bigyan ng pressure ang anak mo. Pagkatapos niyang magwagi bilang pinakamahusay at pangalawang pinakamahusay na manlalaro sa ilalim ng dalawampu't isa sa buong mundo, walang kailangan, walang kailangan. At sang-ayon ako sa maraming tao na sasabihin sa akin, Isra, pero eh! Hmm, huwag pansinin. Huwag pansinin si Munir. Oo, tama kayo. Ibig sabihin, sa maraming dahilan, kailangan natin siyang huwag pansinin. Pero ang problema ay ang kanyang ama, si Munir, ama ni Lamin. Siya ang kanyang tatay. At dahil siya ang tatay niya, si Lamin, kailangan din niyang magpakasipag para sa kanya. 'Di ba? At hindi niya ito pwedeng pabayaan. Kaya ang mensahe ko ngayon ay ito. Lamin, Hmm, lumayo ka muna ng kaunti sa lahat ng ito. Mag-ingat ka sa paligid mo dahil kadalasan mas masama pa ang paligid kaysa sa mm. Yung pinsalang pwedeng gawin sa'yo ng isang mamamahayag o yung pinsalang pwedeng gawin sa'yo ng kahit sino sa loob ng football. Kaya iyon ang aking, aking mensahe para kay Lamin Yamal. Uulitin ko, para sa akin, congratulations Lamin, sa season na nagawa mo. Dahil ikaw ang pangalawang pinakamahusay na manlalaro sa mundo sa edad labing walo at nanalo ka ng Tropeo Copa. Patunay na ikaw ang pinakamahusay sa ilalim ng dalawampu't isa. Mag-ingat ka rin sa paligid mo dahil pwede kang madala niyan. Mas malaki ang tsansang mapahamak kaysa matulungan. Iyan ang mensahe ko.